Paulo Avelino, tawang-tawa kay Kim Chiu.
Chikatezz Today.
Sa video clip makikitang tawang-tawa si Paulo, nang iniimbitahan ni Kimmy ang mga advertiser, na mag-intrusion ng product nila sa movie.
Movie, pwede naman kayo mag-intrusion. <laughs> Binenta yung movie! Pero ano,
Makikitang umaalog pa ang balikat ni Paulo sa kakatawa, na nakaharap sa kanyang Chinita Princess, na titig na titig. Sinabi pa ni Kim na nahiya ata si Paulo sa ginawa niya, ngunit kung titignan naman ang naging reaksyon ni Paulo, tila proud naman ito sa ginawa ni Kim.
Parang nahiya ka na.
Effortless talaga patawanin ni Kim si Paulo, benta sa aktor yung pagbenta ni Kim, ng movie nila sa advertisers, si Kimmy lang ang nakakagawa ng ganito kay Paulo. Kahit simpleng biro ni Kim talagang todo tawa si Paulo, masasabing nakapasok na si Paulo sa mundo ng kanyang Chinita Princess. Ang genuine naman din kasi pag tumawa si Kim, tawang nakakahawa, kaya kitang-kita kung gaano kasaya si Paulo sa tuwing napapatawa siya ni Kimmy. At natutuwa naman ang KimPau fans, na nakikita nilang masaya sina Kim at Paulo. Dagdag pa sa kasiyahan ng KimPau, ang kanilang first movie together, na My Love Will Make You Disappear, na malapit na mapanood, under Star Cinema, na siguradong magpapasabog ng kilig sa kanilang mga tagahanga.